Sige.
Tikman mo.
Hindi na. Masarap yan eh. Ang gusto ko yung hindi masarap. Natikman mo na to? Oh my goodness.
Ngayon, ako na naman ang mamasahe.
Itong kukunin natin, mga kaibigan. Subukan natin to. Pagkain ng hamster. Naghahanap sila.
<laughs> Tama mo.
Oh.
Ate, bukas mo nga ito.
Oh my goodness. Oh, ayan. Ano yan?
Red beets.
Red beets daw. So mga kaibigan,
Kakain ako ng red beets.
oo. Kakain siya ng red beets. Ako naman, kumakain ako ng tira-tira. Tapos ko nang kinain yung mga tira-tira kanina. So, magandang araw sa ating lahat, no? Katatapos na rin yung aking trabaho at si Maria, tapos rin yung trabaho niya.
Oo.
No? So,
Ano ko na?
oh. Ito, ayaw mo nito.
Ayaw ko yan.
Bakit?
Matamis.
Matamis.
Bawal.
Bakit naman bawal?
Bawal sa akin.
Pinagbabawalan mo na naman yung sarili mo. Masarap ito.
Ito rin masarap.
Ah, masarap din yan.
Oo.
Ah, okay. Sige.
Tikman mo.
Hindi na. Masarap yan eh. Ang gusto ko yung hindi masarap.
Meron na alam.
Naalam.
Meron?
May konti suka. Hindi ano sa suka, ano? Hindi kasi ako mahilig sa may mga maaasim. Yung gustong-gusto niya yung maasim. So, ayan. Good morning sa inyong lahat, mga kaibigan. <laughs> Ah, my goodness. Ang sarap. Mahal, tandaan mo na mahal na mahal kita.
Morning.
Let's get to work. Yep. Grabe yung weather ngayon, mga kaibigan. Ay, nako. Yung mga itlog ko na naman. Frozen.
So, hindi pa talaga nakakapag-adjust yung ano natin, yung katawan ko mga kaibigan, kasi ilang taon na ako rito, hindi pa rin nakakapag-adjust. Hindi kaya ng mga itlog ko yung lamig dito sa labas. Kaya makikisilong muna tayo dyan. Dyan tayo kakain sa loob. At syempre mga kaibigan, tapos na po yung trabaho natin. Nandito na tayo sa bahay. Yep. Mga kaibigan, magpamasahe muna tayo kay Mrs. Ewan ko kung anong nangyari sa shoulder ko. Kahapon pa to. Pero buti na lang nandyan si Maria, no? Para massage natin. Oh my goodness. <coughs> Awa. Whew.
Ngayon ako na naman ang mamasahe. Ang minamasahe pala. Oder?
Yeah. At syempre, ibabasura natin yung mga basura. So, ganito lang yan mga kaibigan. Yung mga basura, ibasura natin dyan. Oh. Tapos ako na rin mga kaibigan. Pasok na rin ako. Mabisin. Ayan mga kaibigan, let's go.
Bitte keine Heizung, keine.
Let's go mga kaibigan. Oh, yan mga kasama ko. Oh.
Bitte keine.
May bibilhin na naman kami. Wala na kaming ibang ginawa kundi mamalengke at bumili ng mga gamit sa bahay. Mag-print tayo ng mga picture. Oh. Teka. Kompleto na?
Hindi pa?
Hindi pa.
Alles gut. 85, kasla 7 plus dia.
Parang ito, gamit ito, ano? Parang nagamit na.
Recycle. Recycle.
Oh, parang ang dumi ng itsura. Oh, ayan. Pagkain ng hamster, naghahanap sila.
Ah, Mama.
Oh.
Ach so, der Stoff.
Stop, yeah. Ja, natürlich.
Eva, du hast doch mal was gekauft. Ich hab
Ayan mga kaibigan, next stop tayo mga kaibigan. Let's go! Diyan tayo papasok mga kaibigan.
Itong kukunin natin, mga kaibigan. Subukan natin to. Ito yung idagdag natin sa ating mga prutas. Kasi, mga kaibigan, pag laging prutas lang kinakain ko, wala, nanghihina ako. So yun, naghahanap kami rito. Yan. At si Kamya naman, naghahanap rin yan kasi nagda-diet rin. Ayan o. Ayan, mga kaibigan, tapos na yung ating pamimili at yan. Oh, yan si Maria. Si Liam naman. Let's go home na. O meron pa tayong pupuntahan?
Wala na, uwi na.
Parang gusto kong kumain ng burger.
Ano dito?
<laughs> Hindi na daw. <laughs> Natikman mo na to? Pasado alas 9 na, mga kaibigan, no? At yun po. Yun po yung ating vlog for today. Yun, siyempre, daily routine natin. Nagtrabaho kami. Pagkatapos ng trabaho ay siyempre, dun lang po namin nagagawa yung mga, ano, di ba? Yung mga, ano bang pinagsasabi mo dyan? Ayusin mo naman. Ulit, ulit, ulit. So, pagkatapos po ng trabaho namin, mga kaibigan, dun po namin nagagawa yung mga pamamalengke, yung pag may pupuntahan kami, pag siyempre, pag may kailangan yung mga bata. So, halos pag hindi weekend, mostly ginagawa namin pagkatapos ng trabaho, no? At ayun, yun lang ang, ayusin mo naman. So, yun, mga kaibigan, ang ipinapakita lang namin po sa aming mga vlogs ay yung mga Daily life, daily routine po namin. No? At siguro in the future, hindi ko sigurado, mga kaibigan, kung may iibahin kami doon sa mga vlog namin. No? Hindi ko pa alam kung ano yung mga dapat gawin para hindi naman kayo maboring. No? Akala ko nakatulog ka na. Ililigpit mo ba yan? Akala ko nakaligpit ka na kanina. Oh, ayan. Oh, sige, good night na.
Good night.
Good night. Ayan. So, nasaan na nga ba tayo? Hindi ko na maalala kung nasaan tayo, mga kaibigan. Hindi, basta yung kapag meron kaming naisip na ibang vlog naman, iba vlog namin. No? Maraming salamat sa inyong lahat at sana patuloy nyo kaming suportahan sa aming mga videos. No? Mag-ingat po tayong lahat.